Dito po nagtatapos yung mga pahayag, no, ng ating mga panelista. Binubuksan ko naman po ngayon yung ating bulwagan talaga para sa mga tanong. No? So kung meron po kayong tanong, just raise your hand, kunin niyo ang aking attention and your name, tsaka kung saan po ang ating organisasyon na nirepresent. So, nauna po si Madam po doon. No? So, kayo po muna.
Magandang umaga po sa lahat. My name is Maria Kathleen Cruz Suba. Kathy na lang, Kathy Cruz. Sa DZXL po ako ang ating katipunan every Sunday, 7 to 9 ng gabi, and tuklasinnatin.net. Okay, nakita ko po yung mga reports ninyo. Naging kapansin, kasi nakita ko po yung, tama po si Miss VG, yung tungkol sa resulta ng Pulse Asia, 'di ba? So, hindi siya yung priority, but katulad nga na sinabi mo, malaking epekto sa pang-araw-araw nating ginagawa sa buhay, no? Concern lang ako kasi we have around 9 EDCA sites ngayon sa ating bansa at nagsasagawa sila, patuloy sila nagsasagawa ng balikatan. What are the effects ng balikatan exercises ng NATO countries, including US, sa karagatan natin in terms of kapaligiran sa ocean at yung trauma o impact sa mga communities around the balikatan exercises kung saan to ginagawa? So yun lang po yung concern ko na parang wala doon siya sa climate issues.
Baka merong gustong sumagot sa inyo or from...
Sorry, <laughs> pinahirapan ba kita?
Ang
<laughs>
sasagot po nung tanong na yan ay ang aming country director si Lea Guerrero.
Salamat, Carol. Salamat, Kathy, sa tanong na yun. Parang walang tunog yung hello.
Pwede po sa harap, ma'am.
Ay, so ano yung epekto nito? Siguro sa pang-una, gusto kong i-emphasize na yung Greenpeace,
It's not a treaty, it's already only.
hindi random na yung pangalan ng Greenpeace ay Greenpeace. Isa sa mga pinaglalaban ng Greenpeace ay ang kapayapaan, diba? Na naniniwala kami na ang hustisya ay isang component ng peace at kailangan natin ng isang green and peaceful world. Kaya hindi kami nagsusuporta ng mga militarization, military exercises, and so on. Ngayon, it's very unfortunate na a lot of what's happening right now sa Pilipinas ay nagkakaroon tayo ng focus on a lot of military exercises and so forth na in the first place na da-direct yung money Ng Pilipinas towards military spending. Ang dami-dami natin, nag-angkat tayo ng mga, nag-order tayo ng mga fighter jets. I think milyon, bilyon ang halaga nito. Tapos recently, yung gobyerno din nanawagan sa private sector na i-ano nila, i-shoulder nila, tumulong sila sa gobyerno para sa military spending. Hindi tama ito. Kasi in the first place, dapat ang gobyerno ay ang spending na ginagawa nila ay para sa mga Pilipino, para sa ikabubuti ng mga Pilipino at lalong-lalo na para i-secure yung ating kinabukasan against yung impacts ng climate change. So a lot of these effects that are happening, hindi lang siya yung sabi ng kamukha ng sinabi niyo na may environmental effects ito, 'di ba? Dahil nasa dagat sila, merong mga ecosystem sa dagat na naapektuhan at alam natin na mabigat na ang load ng pollution, ng reclamation, ng mga iba't ibang mga aktibidades sa ating dagat, illegal fishing. Kailangan pinoprotektahan ito kaysa gumagawa tayo ng mga exercises na nakakasira ng dagat. Tapos pangalawa, yung epekto nga nito sa mga communities, gaya ng sinabi niyo na sana ang pera ay napupunta na lang para sa pag-secure ng kanilang livelihoods, 'di ba? Para kasi mahirap na ang fishing ngayon dahil nagde-degrade na yung mga ocean. Sana yung pera na ginagamit nila napupunta na lang sa livelihoods ng mga coastal communities. So, ano, parang magandang natanong niyo yon kasi gaya ng sinabi ni DG kanina, actually, konektado lahat ng mga issues na hinaharap natin. And sa amin, hindi lang bilang isang environment organization, kaya kami naniniwala na kailangan ng pinakaunang priority ng gobyerno dapat climate justice. It's also because climate justice is development. Pag pinag-usapan natin yung diskurso ng ano ba yung kailangan gawin para sa klima, tungkol ito sa anong kailangan na development ng Pilipinas, paano ma-uplift yung lives ng mga Pilipino. So, salamat po sa inyong tanong.
Opo. Follow up lang po. So, are you saying, ma'am, na isasama niyo ito? Kasi you are pushing for the climate, something like bill, di ba? So, kasama niyo po ba sa campaign din yung demilitarization?
Sa ngayon po, hindi. Sa aming priorities, kailangan tutukan ng gobyerno muna yung mga fossil fuel companies. Yeah, parang yan yung pinaka-importante. Ma-stop yung expansion ng fossil fuel companies globally, not just in the Philippines. Tapos pangalawa, magbayad sila para sa Pilipinas. So yun po yung pinaka-top priorities sa amin. Pwede ko pong ipasa kay Jeff.
Thank you.